Ayan, magandang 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 gabi mga kagulong. At yun nga po, biyahe na tayo ngayong araw na to. At nandito tayo ngayon sa shop at tayo pupunta na po ng JB. Ayan, at tapos na po tayong magpagawa ng ating clutch kasi nagloko po kasi yung clutch natin ng isang araw, isang gabi. Medyo nangangamba ako na baka i-breakdown ako sa daan kaya nagpagawa na po kami at hindi kami nakabiyahe kahapon. Gawa nga na nga po yung clutch natin eh may problema. Kaya minabuti ko muna na ipasok ng shop at ipagawa at kasi unang-una po kasi linggo ngayon. Mahirap na ma-breakdown sa daan. Marami tayong mga pasahero na umaasa na makakarating sa kanilang pupunta ng tama sa oras. Kaya hindi na ako nag-atubili na ipagawa itong bus. At yun nga po, palabas na po tayo ng Sunshine. Kasi kailangan nating bumiyaheng araw na to para kahit papaano po maihatid natin ang maayos ang ating mga mahal na pasahero sa kanilang mga destinasyon dito sa Kamaynilaan. Yan nga po, nandito na tayo sa JB para pumarada muna po sandali at tayo maya-maya po ipipila na po sa ating terminal papunta ng Bolinao. Yan po mga kagulong, biyahe na po tayo, biyahe-biyahe na po tayo. Ha. Yan nga po, yung pong mga pasahero po natin dyan na umaasa sa pagbiyahe natin, yan po. Hintayin nyo na lang po kami sa daan mga kagulong. Maraming maraming salamat po at magandang umaga po.